Tara at samahan nyo kami sa isang biglaan pero exciting na camping trip sa isa sa pinakamurang beach camp sa Batangas. Bago umalis, nag-ayos ng gamit at nag-almusal muna kami. Umorder na lang kami ng chow pan na paborito ng mga bata kasi tinamad na kami magluto at nagmamadali ng umalis. Simula na ng biyahe namin papuntang Batangas. Pero bago tuluyang tumulak, dumaan muna kami para sunduin at daanan ng mga tropang kasama namin sa camping, si Tito Rex at si Tito Kim. Sobrang haba nga ng aming biyahe, kaya't gabi na rin ang tuluyan kami makarating sa Batangas. Agad kami naghanap ng spot para makapag-set up ng tent. Nagka-problema pa nga kami kasi inulan kami ng saglit, pero buti na lang napag-set up na kami ng trapal kaya hindi na kami nabasa. Sakto talaga ang timing, kung hindi, basang-basa ang aming mga gamit. Pagising namin kinabukasan, agad na nagplano ang lahat na maligo sa dagat. Pero dahil mababa pa ang tubig, nagpasya muna kaming kumain ng almusal habang naghihintay mag high tide. Nung tumaas na ang tubig, naligo na rin kami agad ng dagat. Ang linis nga ng tubig at sobrang ganda ng lugar. Perfect pang liguan. Lalo na kung may kasama kang mga bata dahil mababaw lang ang tubig at ligtas silang makakaligo. Swak na swak talaga para sa mga family campers. Ang pinakaastig pa, malawak yung area at hindi crowded. Kaya talaga mai-enjoy mo ang ambience at tanawin. Sobrang recommended namin tong spot na to kung naghahanap kayo ng magandang camping site sa Batangas. Sobrang sulit at sobrang relaxing. Dito nga lang pala ito matatagpuan sa Lachicas Beach Camp sa Calatagan, Batangas. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-follow. I-check ang link below para sa full video. Maraming salamat sa panonood.